DDS na mga nagtatali-talinuhan at nagbibibu-bibuhan nilang mga content creator. Makinig kayong mabuti, ha? Ha? Baka isa ko daw kay ni Tita Gina Iglet sa Hong Kong. Dahil sa hindi nyo daw po alam. Maraming sasanga-sanga eh. Makinig kayo, ha? Makinig kayo. Hindi daw makakapasok ang International Criminal Court o ang ICC sa Pilipinas sapagkat hindi daw pwede. Oh. Pucha. Pag narinig na naman to ng mga vlogger nila, magtatantrums na naman yung mga yan. <laughs> Magtatantrums na naman yan, magwawala na naman yan sa akin. Ako na naman ang pag-iinitan ng mga to. Ako na naman, sa akin na naman magwawala tong mga yan. Bakit? O, panoorin nyo to mga kababayan ko. Paano mahuhuli si Duterte? Ang ganda ng pag-uusapan natin. Ito na mga DDS, makinig kayong mabuti at isaksak nyo to sa kokote ninyo, ha? Ha? Huwag nyo kakalimutan ipasok dito, ha? Yung mga kinakalat ninyo na hindi makakapasok ang ICC, eto patutunayan ko kayang-kaya. Ha? At yung isang halakhak na yan nasa amin. Tatandaan nyo yung mga DDS. Naku po! Ngayon ko lang mapapatunayan sa inyo na pinaglalaruan kayo ng <laughs> pinaglalaruan na kayo. <laughs> Pakinggan nyo mabuti explanation, ha. Pa-explanation ito mula sa kilalang batikan na news anchor na si Ed Lingao. Panoorin natin.
Mainit na usapin ngayon kung pahuhuli ba ng Malacanang si dating Pangulong Duterte kung sakali maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court.
Uy! <laughs> Oh, ano? Ano mga DDS? Nakikinig ba kayo? Baka atakihin kayo sa puso, ha? Baka magwala kayo sa galit sa akin. <laughs> Oh, eh nililiwanag na mismo ni Tito Ed Lingao. Ipinaliliwanag ka nga. Ipinaliliwanag na, ha? Maliwanag na nga ito, ha? Sana namnamin ninyo. Ah, tuloy. Pakinggan nyo mabuti, ha? Pakinggan nyo, ha?
Pero teka, paano yan? March 2019 pa nang umalis tayo mula sa ICC.
Oh, ayan yung pinanghahawakan nila. Mga DDS. Yan ang pinanghahawakan ng mga DDS ngayon, mga kababayan ko. Yan ang sinasabi nila, pinapakalat nila sa social media. Hindi makakapasok ang ICC sa Pilipinas kasi wala namang jurisdiction sa atin yan. Umalis na tayo dyan. Oh, yan ang pinapakalat ng mga DDS vlogger na nagpapalakpakan sa buntot ni Duterte.
Hindi makakapasok yan, biyahe ni Koy kasi walang wala ta ICC. <laughs> Diyan kayo nagkakamali, <laughs> di ba? Sumang-ayon man kayo sa hindi, kahit na manalangin pa kayo ng nakangiwi, mga DDS, tandaan ninyo, makukulong yan sa ayaw at sa hindi. <laughs> Tuloy.
May lusot po riyan na mismong ang Malacanang ang nagsiwalat. Ayon mismo kay Executive Secretary Lucas Bersamin,
Uy, uy, uy. Naku po. Galit na galit na naman yung mga galit. Ako, nag-aala gangster na naman sa galit yung mga DDS pag napanood nila yung content ko na to. Promise, mga kababayan. Babanat na naman yung dalawang gusgusin ng mag-asawa nito. Babanat na naman si Topang Timawa nito. Babanat na naman sa akin yung bading na vlogger sa Manila Bay. <laughs> Nakaribal ni Michael Lim. <laughs> Uupakan na naman ako ng mga vlogger na nasa Manila, nakatambay sa Manila Bay na, si Bahay ni Koy, fake news yan! Anong dami ginagawa niyan? Kita nyo kung fake news ako ha. Bakit binalita ni Lucas, ni Executive Secretary Lucas Bersamin? <laughs> You know my point, mga kababayan ko. No, bakit pinaliwanag niya ng ganito? May reason. And the reason kung bakit, mga kababayan ko ha, eto. And guess what, mga DDS? <laughs> Sabi dito,
kung idadaan ng ICC ang kanilang arrest warrant sa Interpol, obligado ang Pilipinas na sumunod.
<laughs> ano? Tama ako ng paliwanag ko sa inyo, di ba? Nasa Hong Kong pa lamang ako, ipinaliliwanag ko na sa inyo na pwedeng arestuhin yan tatay nyo. Ang kukulit ng kukote ninyo. Paano niya? Di ba? Sinabi ko na nga sa inyo, makukulong ang tatay nyo. Nakaano ka eh. Paulit-ulit na lang ako nagsasabi dito. Ha? Yung mga nasa Manila ba, yung vlogger na nagsusumbong sa akin, may jowang bakla. Ha? Panay banat sa akin. Pati yung dalawang mag-asawang gusgusin. Panay ang tira nyo sa akin. Ngayon, pag binanatan kayo, binalik sa inyo o ano? Makukulong o hindi? Nasa Hong Kong pa lamang si biyahe ni Koy, ipinaliliwanag ko na sa inyo. Ang tatay niyong adek, makukulong! <laughs> O, totoo, tuloy.
Sinigundaan pa yan ni Justice Secretary Boying Remulla.
O, anak ko, sakit! <laughs> Mga DDS. Naku po, magbibilang na lang kayo ng araw at oras. Yung tatay niyong pilantod na humarap sa Quadcom na mamamalo pa ng microphone yung tatay nyo, ha? Yung tatay nyo mamamalo ng microphone, makukulong!
At yung panay mura ng mura, makukulong! O, ano? Tuloy.
Oras raw na idaan ng ICC ang request sa Interpol, kailangan itong ipatupad ng gobyerno ng Pilipinas.
O, ano nangyari dyan? Mm? Koy, please don't spill the <laughs> bean. <laughs> Oh, ano ngayon? Oh, Justice Secretary Boying Remulla said kapag inutos ng Interpol, ipapatupad ng DOJ. <laughs> Ano? Mga DD shits! Oh, hindi na kayo makangiti ngayon sa kakapanood sa akin. <laughs> Ano, hindi na ba kayo makahinga? <laughs> Yung itsura ng mga DDS vlogger pag hindi makapag-comment sa akin, no? Hingal na hingal sa kakahikbi. Gigil na gigil habang naghahantay ng pagkakataon. <laughs> Oh, tuloy. Sige, tuloy natin para masaya.
Dahil bagamat umalis tayo sa ICC,
O yan ha, paliwanag ha.
miyembro pa rin tayo ng International Criminal Police Organization or Interpol mula pa noong 1952.
<laughs> Akala ni Duterte lusot na siya sa ICC pero di niya alam may Interpol. Uulitin ko ulit yung paliwanag, mga DD sheets. Makinig kayong mabuti. Kung wala na ang ICC sa Pilipinas, okay lang. Mapapanagot pa natin si Digong. Bakit? Malabasan ng ICC, ng International Criminal Court, ng warrant of arrest si Duterte, ite-turn over niya lang yung papers kay Interpol. Then si Interpol, mga kababayan ko, may partnership with ICC. At si Interpol ay bahagi pa rin si Pilipinas, mga kababayan ko. Sa makatuwid, pwedeng padaanin ni ICC ang letter o warrant of arrest kay Interpol para si Interpol ibibigay yung sulat na warrant of arrest sa DOJ, and then si DOJ, dahil magka-partnership ang Interpol at ang ating gobyerno, sila ang magpapatupad, mga kababayan ko. Ngayon, ang mangyayari, si DOJ, si Department of Justice na mga kababayan ko, ay ito-turn over yung warrant of arrest, mga kababayan ko. Kaya warrant of arrest, dito, makinig kayo ha, dito sa ating Philippine National Police. At si Philippine National Police, mga kababayan ko, ang mag-i-execute ng paghuli at pagposas sa tatay nyo. Naintindihan nyo na. O, Pixies Gear Culture, isa ka rin tatanga-tanga eh. Hindi naman pinag-uusapan si Teves, pinapasok mo si Teves. Dito ka lang kay Duterte. Sa tatay nyo. Ganun lang kadali. Eh kung si Alice Guo nga napauwi eh. Diba? Oh.
Tuloy.
At ang dalawang yan, may kasunduan mula pa noong 2004 na magtulungan sa paghahanap at pagpapahuli ng mga pugante. Pero para po malinaw, hindi pulis pangkalawakan ang Interpol.
<laughs>
Hindi po sila mga armadong tao na umiikot sa kung saan saang bansa para dumampot ng mga pugante.
Yan, pakinggan nyo ha.
Ang Interpol ay isang network ng sari-saring police organization sa buong mundo.
Oh. Kasama dyan ang PNP.
Magtutulungan at magpapalitan ng impormasyon.
Oh, naintindihan nyo na. Oh, strike 1, 5 minutes. Oh.
At di gaya sa pelikula, hindi ang Interpol ang mismo mag-aaresto. Wala po silang arresting powers.
Okay.
Ang gagawin lamang ng Interpol ay maglalabas ng mga notice sa kanilang halos 200 member countries.
Okay.
May 8 klaseng notices na nilalabas ang Interpol.
Ayan na.
Mula green notice na warning sa lahat ng membro tungkol sa criminal activity hanggang sa red notice
Ayan. Saan sangkot si Duterte dito?
o request na i-locate at i-aresto ang isang pugante.
Red notice.
Ilang red notice ang binanggit sa pahayag ni Executive Secretary Bersamin kahapon. Ang sabi ni Bersamin, kung makipag-ugnayan ng ICC sa Interpol at maglabas ang Interpol ng red notice laban kay Duterte, obligado ang Malacanang na ipatupad ito.
Okay. Oh. <laughs> Tuloy.
Ang mga lokal na law enforcement agencies daw kailangan mag-cooperate sa Interpol.
Boom! Sapul. Tuloy.
Para po malinaw, hindi ang Interpol ang aaresto. Ang red notice ay request sa local police na arestuin ang isang pugante
Who is the local police? PNP. Oh, ayan na. Tama sinasabi ko eh.
para paharapin sa hustisya. Kaya't ang mismong huhuli kung sakali ay ang PNP o ang NBI. Ngayon, ayon sa patakaran ng Interpol, nasa estado na ang desisyon kung paano patutupad ang request para ipaaresto ang isang pugante.
Ba, may yan ang pinakamatindi doon. Naku po.
Madaling sabi, sakaling maglabas ng red notice ang Interpol, ang posas magaling sa mismong Malacanang.
Boom. Bingo. Thank you very much, Mr. Ed Lingao. Mga kababayan. Dalin-dalin ni Ed Lingao yung ano, no, yung birada, no. Sa totoo lang, mga kababayan ko. Bigyan ko kayo ng logic. Bigyan ko kayo ng logic, mga kababayan ko. Bibigyan ko kayo ng logic, mga kababayan. Para ano, di ba kayo nagtataka kung bakit apuradong apurado si Inday Sarang umupo bilang presidente? Bakit nagtangka sila na magkudita? Bakit nagtangka sila na gumawa ng storya? Bakit nagtatangka itong mga to, itong mga tao na to na sirain si Pangulong Bongbong Marcos? Bakit nagtatangka sila na pabagsakin ang Marcos administration at iupo, mga kababayan ko, at iupo si Sara Duterte?
Bakit kayo nagtataka na si Maharlika bumabanat ang bumabanat ng walang katapusan kay Pangulong Bongbong Marcos kahit nonsense na ang sinasabi? Bakit nagtataka ba kayo kung bakit bumabanat yung mga anak niya ni Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos ngayon, mga kababayan ko? Hindi ba kayo nagtataka kung bakit minamind condition nila yung mga tao, mga kababayan? Hindi ba kayo nagtataka bakit si Quiboloy lumaban ng ganyan samantalang dati hindi naman? Hindi ba kayo nagtataka at hindi ba kayo nagigising? The reason kung bakit, mga kababayan ko, na ganyan sila, it's because gusto nilang makasiguro na hindi makukulong si Duterte. And which is right now ay mangyayari. Mangyayari to. Anytime mula ngayon, pwedeng ipakulong si Duterte. At lahat ng ito ay handang-handa na. Sinisigurado ng kampo niya na hindi makukulong itong si Digong. Kaya the number one reason is tanggalin si Pangulong Bongbong Marcos. Plano nila yan. Naiupo si Sara. Noon pa, 2 months ago, nung pagkakaupo ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, 2 months nung pagkakaupo ni Pangulong Bongbong Marcos, pinagtangkaan na nilang pabagsakin kagad yung administration. Pinagtangkaan na nilang agawin ang posisyon ni House Speaker Martin, mga kababayan ko, para maiupo si Gloria. Pinagtangkaan na rin ni Duterte, mga kababayan ko, na magkudeta gamit ang mga sundalo. Pinagtangkaan na rin ni Duterte agawin ng agawin ng posisyon ni Presidente para maiupo ang anak niya. Mga kababayan, and that's the reality. Because of the ambition nitong matanda na to, na ayaw niyang makulong. Kaya the only reason is patalsikin si Pangulo, pababain sa pwesto, idiin, gumawa ng kalokohan, kasinungalingan na si PBBM ay isang adik. Gumawa ng kasinungalingan, mga kababayan ko, na si Pangulong Bongbong Marcos ay gumagamit at gumagawa ng ano. Gumagawa ng hindi maganda, palabasin na nagnanakaw, palabasin na kung ano-ano. At manira ng manira sa publiko.
Yan ang gagawin nila. Bukod doon, napakarami nilang magagawa kapag nakabalik yan. Kawawang Pilipino, kawawang mga naniniwala sa inyo. And don't worry, justice is coming for the Filipino who died on extrajudicial killing. Justice is coming for the families, friends, and loved ones na nadamay dito. At hinding-hindi titigil ang hustisya sa paghilom, mga kababayan. Ang pagbagsak ng pamilya Duterte ay nalalapit na sa panahon na to. Ang paghuli at pagposas sa kriminal na diktador na yan, nalalapit na at napapanahon na. Kaya konting tiis pa. Pikunin nyo pa ang Malacanang. Maganda yan. Pikunin nyo pa si Pangulong Bongbong Marcos. Maganda yan. Banatan nyo pa ng ginagawa nyo. Maganda yan. At kung sakaling maputol ang PC ng presidente, swak ang tatay nyo sa loob ng kulungan. Mark my words, mga kababayan ko. Mark my words. Na kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang huling halakhak. Tatandaan nyo yan.